Hello guys! Ito ang kagandahan ng aming palengke dito. Pagkatapos naming magtinda sa umaga, ay nililinis talaga ng aming mayora. Yan. <laughs> May sabon pa yan. Nandun na sila. Layo na. O, tingnan mo. Ito. Yan, may sabon pa. So, nag nag-ano kami dito kasi wala pa kaming binta. Kaya hanggang ngayon, nandito pa rin kami. O, tingnan mo. Buti na lang hindi naabo, naabot yung puti. Mahirap kasi kung sa puti, wala na. Hindi na, hindi na talaga mabenta. Hmm. Ayan, kasi nag-ano sila ng tubig eh. Sinabon nila yung kalsada, guys. Kaya ayan, nagka-traffic-traffic na. Tanghaling tapat, alas dose ng tanghali dito sa Pilipinas. Thank you sa mga O F W na nakapalo sa akin. Ayan ang aming... Ay! Hala, hala ko.